Sige, balikan natin ang simula ng late 900s. Ang Europa noon ay parang isang malaking posporo. Ang mga bansa ay nagtatayo ng mga hukbo, gumagawa ng mga sikretong kasunduan, at parang tinitignan ang isa't isa ng may pagdududa. Isipin mo na lang na parang isang grupo ng magkakaibigan na sobrang daming drama, at lahat ay naghihintay lang kung sino ang unang magkakamali. Ngayon, dito nagsimula ang lahat. Noong Hunyo 28, 1914, pinaslang si Archduke Franz Ferdinand ng Austria-Hungary sa Sarajevo. Sino ang nasa likod nito? Si Gavrilo Princip, isang Bosnian Serb nationalist. Ang isang pangyayaring ito ay nagdulot ng sunod-sunod na reaksyon, parang pagpatumba ng unang domino sa isang napakahabang linya. Sinisi ng Austria-Hungary ang Serbia sa pagpaslang at nagbigay ng matinding ultimatum. Sinubukan ng Serbia na ayusin ang sitwasyon, pero hindi pumayag ang Austria-Hungary. Kaya, noong Hulyo 28, nagdeklara sila ng giyera sa Serbia. Dito mabilis na lumawak ang sitwasyon mula lokal patungong pandaigdig. Nagsimulang magpakilos ng hukbo ang Russia, na kaibigan ng Serbia. Ang Germany, na sumusuporta sa Austria-Hungary, ay nagsabi sa Russia na umatras, at nang hindi sumunod ang Russia, nagdeklara ng giyera ang Germany sa Russia. Sumali ang France para ipagtanggol ang Russia, at pagkatapos ay sinalakay ng Germany ang Belgium para makarating sa France. Nangako ang Britain na poprotektahan ang Belgium, kaya sumali rin sila sa labanan. Sa loob lamang ng ilang linggo, halos lahat ng Europa ay nasangkot sa giyera. Pero hindi lang ito tungkol sa mga alyansa. Maraming nasyonalismo, kompetisyon para sa mga kolonya, at lahat ay nagmamadali na magkaroon ng pinakamalaking militar. Ang pagpaslang ay simula lang, lahat ng iba pa ay parang gasolina na naghihintay masunog. Kaya, ganoon nagsimula ang unang digmaang pandaigdig, isang putok sa Sarajevo, at biglang nagkagulo ang mundo. Nakakagulat kung paano ang isang pangyayari ay kayang baguhin ang lahat. Nagpapaisip tuloy sa atin kung anong mga sandali ang pinagdadaanan natin ngayon na posibleng magdulot din ng ganoon.